Kwentong Series. Sir Josh, nais ko pong ibahagi ang aking karanasan. Ako nga pala, si Archie, labing limang taong gulang. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang matindi kong karanasan na hindi ko malilimutan habang buhay. Ang karanasan ko sa pag-ibig. Lahat ginawa ko. Lahat ng makakaya ko. Pero umalis pa rin. Masaya ka na ngayon sa piling ng iba. Abangan ang makakapangyarihang pag-ibig.